Is Hassa twenty-six T V.
Hello, hello, hello. Nagbabalik na naman po inyong lingkod, Hassa twenty-six T V. Ngayon po may panibago po tayong uh, opinion, panibago pong reaction dito sa mga nagkalat na mga picture ni Rina at saka kay Kalingap Edu. Ayan mga palangga, kita po ninyo yung screen ko dyan sa aking likuran. Ayan, napaka ano po talaga, wala pong nakakapigil sa kanilang dalawa. Kahit harangin man po sila ng kahit sinong mga basher, talagang masaya po talaga yung samahan po ng edrhein. Kaya po tayo po ay nandito at suportahan po natin silang dalawa. Kaya wala po kahit sinong makapagsabi, wala pong sino pa, sino po mag-auto sa kanilang dalawa kung ganito o ganito ganyan. Ang tadhana at ang panahon lang po ang makapagsasabi kung ano po talaga yung mangyayari sa kanilang dalawa. At yung mga basher para dyan ni Rina, Diyos ko po Marimar, hindi po ninyo mapigilan ang pag, ano, pagkikita po ng dalawa dahil si Rina po ay isang Kalingap Angel, si Kalingap Edu naman po ay isang Keyboys. Yan po. Yan ha, tandaan po ninyo yan mga solid Karina, walang makapagpapigil sa samahang edrhein ng tandem, okay? Yan lang po ang masasabi ko. Hanggang dito na lang ang aking reaksyon mga palangga. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking mga ina-upload. Thank you, thank you. Bye-bye. Mega love shout out sa lahat.